Ano ako dito, be? Oh, ganda mo.
Darna!
Ano? Mahaba siya.
Hindi ako mag-try.
Pang marami ito ah.
Yung
Try mo yung jacket mo. Yung jacket ko, yung kulay ano. Alay. Hindi ko pa alay. Aray, okay na alay. Try ko na to.
Ayan, labas na po ata. May nasasalubong na po ako. Ayan, maliwanag po naman yung dinadaanan nila. Kaya lang, basta pagka ganitong hapon, gabi, kailangan po sunduin.
Kunti na lang kasi susulatin ko sa ano, be. Tutor? Kunti na lang.
5, ay, AP.
Ah, 4? Oh, hindi.
Tabi, tabi, tabi.
PESP. Kunti na lang. Kaya, ano na ni ma'am? Ginamit ko na ni.
Ayan. Kamusta naman yung exam nyo?
Okay lang po.
Oh, natanggap na ni Russell yung pagkatalo.
Opo.
Oh, tanggapin, huwag kang mag, ano, normal yun. Siyempre may nananalo, tatalo. Kaya ang ano mo doon,
Para din po kami nanalo.
pag ano noon, galingan pa ninyo sa susunod. Ganun dapat.
Pinalabas mo na po, tatay. Inaabangan na po niya.
Yun nga.
Yung ka-group namin sa sayaw.
Alam mo, Russell, hindi lang naman ikaw ang nakita kong umiyak doon eh. Sa mga ibang group na hindi rin nanalo, ay,
Opo. Pati din po sa group namin, halos lahat kami umiyak. Pati din ito, umiyak ito eh.
oh, kaya lang, kaya ikaw, habag na habag ka eh. Eh, huwag ganun. Kasi ang isipin mo, sa susunod, babawi tayo. Ganun.
Ilalaban nga kami ulit sa susunod.
Oo, di ba? Huwag yun na ano. Marami kayong naglaban-laban. Siyempre, may mas magaling sa inyo eh. Normal lang yun. Tanggapin ninyo yung pagkatalo ninyo, di ba? Mm-hmm. Si Miley naman noon, di ba, nanalo naman sila doon. Pero umiyak din yan. Dahil hindi niya amalain nung nandun tayo kayo sa Muntinlupa. Hindi niya siya, na sila ay manalo.
Hindi niya akalain.
Na manalo.
Iyak sa tuwa yun.
Naiyak naman sa tuwa ito. <laughs> Oo, kaya tanggapin sa susunod. Marami ako doon nakita na, oo nga, ay, ibig sabihin mo, bakit naluluha ka?
Tanggap ko naman eh. Naiisip ko lang po yung pinagpagura namin.
Ah, nadala ka na lang ng, ano, emosyon ka na lang. Mm.
Tapos sabi ng ka-group namin, huwag ka nang umiyak. Tapos naiiyak na din siya.
<laughs> Pati nga si Maylin nadala, eh. Hindi naman ito naiiyak dapat eh. <laughs>
Hindi nga sana ako tatayo nun sa inupuan ko eh.
Okay lang yun.
Nakakawalang gana, no?
Sa susunod, galingan pa ninyo kasi may mas magaling sa inyo eh. Ang isipin lagi ninyo, may mas magaling pa sa inyo kaya gagalingan nyo. Di ba? Ganun dapat. Kasi na may nababasa akong comment doon eh. Bakit naman si Russell masyado naman nag-iyak? Tanggapin ang pagkatalo. Oo. Di ba? Siguro. Yan. Yan na yung Maria.
<laughs> Busy yarn.
Holiday din, ano ka ba?
Oh, kumusta, Russell?
Okay lang po.
Okay na. Napagod lang kayo kaya ganun. Marami ako nakita doon nag-iiyak sa gilid nung hindi sila natawag.
Kasi po, pagod din po eh.
Oo, normal yun. Eh, may natatalo, may nananalo. Kaya ang ano, galingan pa ninyo.
Pag wala mong manalo.
Pag walang natalo, walang
Oo.
Ayan oh, naputol na ano, natumba.
ano yung high
Ano?
Wala, poste. Better luck next time.
Hello, good evening.
Hello! Good evening everyone! At kami magbubukas po ng
Ano
padala po ni Lola.
Lola.
Salamat po!
Elizabeth, thank you po.
Hello po, good evening po sa lahat. At ayan, busy na naman yung Maria sa pagbubukas po ng package. May dumating po kasi nga package dito galing po kay
Lola Elizabeth.
Lola.
Ma'am Elizabeth. Marami na po napapadala si Ma'am Elizabeth. Ito po ang bigat oh. Wow.
Thank you po!
Thank you, thank you po, Lola.
At ito daw ay para sa akin. Sabi sa akin, para sa akin daw ito. Sabi ni Ma'am Elizabeth. Shout out po kay Ma'am Elizabeth. Ingat po kayo dyan sa Bulacan.
Shout out po! Ingat po kayo lagi. At God bless.
Shout out Lola. God bless you.
Shout out kay Lola Elizabeth. Thank you po.
Tara, buksan na natin.
At bubuksan na po nila.
Huwag natin i-ano. Ito. Ito pala yung ano niya.
Shout out po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin.
Hindi ah.
Grabe naman tape nito eh.
Ito, Bi, oh. Huwag tayong maggunting, Bi, oh.
Ay, parang may inano ko.
Ang bagulo dyan.
Diba? Hindi, parang nasira na.
Parang dito yun, ah.
Hirap na hirap kami dito po.
Ayun na, nasira na po yung
Ang titigas ng tape. Ano ba ito?
Okay na, Bi, oh. Okay na dito, oh.
Ayan na.
Ito. Yan. Yan. Layo nyo konti. Yan.
Ayan.
Yes. Buksan na natin uli.
Di, cute naman itong ano, plastic bangus.
Hala, ano yun? Thank you po. Ay, ito po.
Ano yun?
Thank you po, Lola.
Look, tingnan mo.
Oh, kay na, kay Inay.
Nanay ni Ma'am Nida.
Kay Inay.
Meron be.
Wow! Wait lang. Kay Ma'am Nida and Sir Herns.
Meron ba talaga ta?
Kay Inay.
Ma'am Nida and Mr.
Kay Jenian.
Her.
Meron nga. Thank you po.
Wow.
Hey, Jeff, meron sa'yo.
<laughs>
Kay Ate Juan.
Kay Ate
Wow!
Juan, meron pa si Juan?
Joanne.
Jeff!
Kay Kuya Jeff.
Oh, ayan, meron pa Juan dito.
Kay Kuya Jeff.
Saan sa'yo, baby?
Kay Jeff.
Ito.
Sa atin lahat. Jeff, Janea.
Ah.
Atin lahat. Ano to?
Ay, yung payong.
Oh, may Ah.
Ay, ito, kanino ito?
Salamat po.
Sa akin!
Ano yan? Ano yan?
Ano?
Akin daw ba yung kulay blue girl?
Ballpen?
Wow, may ballpen pa kayo, oh.
Ay, blue?
Thank you po.
Wow!
Thank you po.
Di, alam na alam, Bio. Pangalan ko talaga. Ikaw yung pink. Kay Kuya Jeff yung kulay.
Ay, pangalan.
May pin pala, oh.
Thank you po.
Woo! Thank you po.
Ito talaga si Mama.
Ano, may payong sila?
Para marami yung favorite color namin.
Kay Kuya Jeff. Kuya Jeff, sa iyo.
Pink, violet,
May payong din si Jeff?
Kuya Jeff, may payong
Apo.
tapos blue.
Bakit ako wala akong payong?
pa, Jeff.
Kuya Jeff.
Dapat meron din ako.
Kuya Jeff.
Wow, wow.
This is mine.
Ay, may Kuya Jeff. Try mo dito.
Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Elizabeth.
Mylene. Buksan niyo eh.
Tuwa na naman po yung Maria. So, buksan ninyo sa inyo. Ay, may ballpen kayo, ha?
Apo.
Ballpen, ballpen.
Salamat.
Ha?
Wow!
Ballpen.
Be, may
May ballpen po. May ballpen pa sila.
Ka-cute.
<laughs> Ay,
Ah.
Salamat po.
ganito ka ra. Ay, ganito ka, be.
Ay, kanino ba ito?
Kay ano po? Mylene, Janea.
Hindi
Sa inyo pala
Hindi.
po.
ito eh.
Ay,
Kay Kuya Jeff.
Di yung loob niyan yung ano kanina payong.
hindi pala. Kay Kuya Jeff po yan.
Ha?
Kala ko naman.
Kaya nilagay po ulit yan.
Wow, thank you po.
Ay, ito pa oh. Ano yan pang iba?
Purple.
Ay, Kuya Jeff yan.
Lahat?
Oh.
Wow, meron si Jipoy.
Wow, ganda di. Kulay black talaga siya.
Wow!
Si Jeffrey.
Wow. Ang cute!
Cute!
Ito may padala.
Ay.
Padala kayo.
Thank you, Ma'am Elizabeth.
Thank you
May padala sa kanila.
Thank you po.
po.
Ang cute.
At kay na Jeffrey meron.
<laughs>
Dadalhin ko ito bukas.
Wow.
Sa inay.
Thank you po.
Oh, ayan. Tama-tama yan kay Jepoy. Kay
Cute!
Alam mo yung cute ng jacket.
inay.
Ah, ito daw yung sa atin.
96.
Salamat ka doon.
Thank you po.
Ano?
Wow.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Oh, ayan. Pagtaglamig.
Salamat po.
Malapit na taglamig.
Wow.
Ito yung gusto kong shirt, be.
Oh, may payong. Hello, Kerry.
Talaga itong gagamitin.
Russell, thank you po. Oh, ganda. Oh, may payong ka na ulit.
Thank you po.
Oh.
Tag-isa po kami niyan.
Oh, ayan. Tama. Pag mainit at malamig.
Isa sila ng payo. Si Jeffrey mayroon din eh.
Oh, tama yan. <laughs> Si Jepoy, ano yun eh.
Salamat po.
Nakakwentuhan ko kagabi. Oh, ayan. Kay si Russell at si Sinea, may ballpen na nabilan. Patingin nga ang ballpen.
Wow.
Ano ba yan? Sign pen?
Short.
19 ata ito eh.
Hindi, ano, kanila.
Thank you po.
Patingin daw.
Hala, parang magkaparehas kayo.
Pag sign pen.
Oh.
<laughs>
Wow, oh, ay gel pe.
Magkatela.
Ano to? Oo.
Sign
Thank you.
Ayoko naman.
Oh, ano yung binigay sa inyo ina-erase?
Thank you po.
Apo. Thank you po.
Oh, thank you. Ayan, oh.
Ang ganda.
Oo, ang dami na naman nilang natanggap.
Cute ng payong, be. Ito, purple.
Wow.
Wow, oh, hati-hati.
Purple.
Maraming maraming po salamat, Ma'am Elizabeth.
Oh, ay.
Ano?
Ano to?
Nagulat ako.
Nagpayong agad siya.
Pen.
Ay, sorry.
Oh, mamayong na siya.
Ala, ang cute ng payong.
Oh, yan eh, yan.
Patingin nga. Dipindot ito.
Ito tamad tong mag...
Pipindot niya.
Aba, huwag mo nga ano, eh, masisira yan pag inano nyo.
Pipindutin lang siya. Ganyan, oh. Wow, ang ganda pala nitong payong na ito.
Kasi pag automatic yan eh, oh.
Kaya, dadali mo naman to.
Ah. Yan.
Sige nga, sila, kung mamayong din.
Hindi, may maliit ako.
Hala,
Sign pen, ay.
Pinipindot.
Yan!
bigla-bigla.
Hindi, ah, pipindutin mo yan.
Hindi ano, oh.
Ala, sira kay Maylin.
Pipindutin niyo.
Pang,
Hindi po. Oh.
Akin na.
Wow.
Cute.
Ayaw. <laughs> Ano yun?
Oh! Ang cute!
Ayan, mamayong na po sila at malakas po ang ulan dito ngayon sa amin.
Ang cute.
Hindi ka na ulan eh. Nga araw lang.
Oh, ayan. O, paano nga magsara niyan?
ano pala ito, oh.
Paano magsara? Yun. Pipindutin lang siya. Hindi mo hawakan.
Hindi yan, sira! Pipindutin mo yun!
Sisira. Ayan, pinipindot lang.
Yan, pipindutin mo!
Masisira pag gaganunin. Masisira yun. Yun.
Ah, Yumi pala to.
Saan pinipindot? Ay, ito pala.
Oo.
Alam ko may parehas tayo.
Ngayon, saka mo igaganon siya.
Nakaloka lang sa'yo eh.
Ah, okay po.
Oo. Tapos, sige nga, ulitin mo ulit.
Parang ang tigas.
Ah, ballpen.
Sige.
Matigas na yan.
Ah, nagamit ba kayo na rin?
Sige, ano muna.
Oh, ilagay mo na doon.
Ano muna, Russell.
Doon mo ilagay.
Parang hindi mo pa kabisado. Oh.
Para pag ano.
Ngayon na.
Cute.
Sign pen.
Kailangan sasabit na siya para ano.
Hindi ko po ito alam.
Sige.
Ito na ano siya.
Sige. Ayaw? Yun. Tapos, saka mo pipindutin ulit.
Ay, maganda ito, matigas.
Ano to kay Jepoy?
Kina Inay, tas Ate
Dadalhin ko sa kay
O, bukas.
Joanne.
Joanne.
Dali niyo bukas.
Dadalhin bukas.
Oh, gaganda ng payong ah. Tamang-tama sa ulan yan. Thank you po.
Salamat po.
Thank you po.
Ang dami na
Palagi na lang sa inyo
Thank you po, Lola
nabibigay sa inyo ni Ma'am
may padala.
Elizabeth.
Elizabeth.
Ay, maano to oh.
Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa kanila.
Cute.
Ay, let it
Ito. Wow.
Parang belt yan.
Ang ganda.
Pang dress.
Thunders to eh.
Ilagay ko pa ito dito para mas
Ano ang design sa'yo? Ay, parehas tayo. Butterfly. Ikaw lang na iba.
bulaklak.
Gusto black yung akin.
Sa'yo, May.
Ano gusto mo?
Sa'yo, Russell.
Gusto mo?
Ito na.
Ah, wala ka?
Ay, Bebe, patingin.
Ay,
Hmm.
Thank you po.
nanay.
Ang cute.
Wala natin to. At may payong din si Jipoy.
Ala.
Wow, ang ganda ng payong ni Jipoy ah.
Black. Black, ang gusto ko.
Okay, yeah.
Hmm.
Si ballpen. Kasi yung bag ko kulay ano. Wait lang.
Lahat na lang violet.
Bag ko, ano, black. Tapos yung nilagyan ko ng mga, yung folder ko, black.
Ito maganda, tama-tama ito pagka
Tapos yung ballpen ko, ay black, ano pala, violet. Tapos yung
Ito
magagamit namin nila
ballpen ko,
talaga, black
pagka
violet.
talaga ballpen, eh.
naka-aircon.
Tapos yung tubigan ko,
Pag nag-beach.
Hindi, nagagamit pagka matutulog.
violet. Tapos yung mini fan ko, violet. Tapos yung
Violet. Violet.
Malamig pagkagabi.
Violet.
Hmm.
medyas na lang. Wala.
Na?
Ang cute din ng jacket.
Cute,
Wow.
Suotin ko
cute.
Kaso eh.
yan sa school.
Oo nga, patingin. Hmm. Sa'yo, ano, sa'yo Mail, hindi ko man nakita yung ano, dito kayo para makita naman.
Ito po. Cute
Hmm.
Ito akin ay black.
Cutie.
Violet.
Pink. Akin yung ako lang yung naiiba. Aray.
O sa'yo, pang.
Ikaw cute.
Sa pang.
Ang dami na ninyong jacket ah.
<laughs> Ah, tama eh. Tama.
Ay, madala ko nga.
Ayun pa sa likod, ano yan?
Kay nanay po yan eh.
Ha?
Tago nyo, pagpunta nyo sa Davao.
Pinanay yan.
Alin?
Akala ko kasama.
Galing saan? <laughs>
Daw eh.
Hindi, wala ko pang Pilipiniana to eh.
The dress po.
Dito po.
Ah, may dress kayo.
Pang ano po, pang dress.
Ah, pang beer. Kala ko pang Pilipiniana.
Uy, Bi, may ano ako dito. Isusukat ako. Susukat ko talaga ito, Bi.
Press kami ni Maylin ng ano.
Oh.
Violet lang.
Patingin nga, ito to,
Yan pala eh.
Meron ka ba nito?
maano ko.
Wala. Ay, oo.
Meron ako.
Black sa akin yun.
Meron ka rin?
Ang alin?
Ito.
Wala rin. Ay, kumot pala akin.
Di, tingin niya ako.
Ay, ang damit.
Suot ko nga ako.
Sukat mo nga.
Lahat pink.
Red lady. <laughs> Ganyan po siya.
Lady in red.
Ano ba yan? Baliktad ata yan ah. Ganyan ba yan talaga? Ha?
Okay lang.
Paano ba yan? Sa patingin? Ayan, sa likod nga yan.
Eh, ano mo nga, try mo nga. Parang namamatay ako dito.
Ano ba yan? Baliktad o ano?
Ganyan talaga siya, uy.
Oh, bagay pala eh.
Ganyan talaga ako.
Tingin nga.
Maganda eh.
Talaga.
Tingin nga.
Wait lang po.
Harap ka doon.
Parang sa harap iyan.
Harap ka sa nanay.
Hoy, baliktad ka.
Uy!
Hindi po.
Baliktad! Aray mo.
<laughs> Ay!
Baliktad!
Akala ko ba <laughs> dyan?
<laughs> Baliktad.
Aray mo.
Ikot mo lang. Ikot.
Baliktad.
Ayan. Ang buton niya nasa harap.
Ulo? Bakit nasa... Ah! Bakit nasa harap?
Tingnan mo yung collar.
Kaya nga
Bakit nasa harap
Ayan
nagtataka ako, sabi
yung
o.
ko parang baliktad eh.
button? Para tayo nagka-uniform nito.
Labahan mo, tapos plantsahin. O, ayan.
Ang ganda.
Yan, ganda pala eh.
Oh, bakit andoon mahaba dito sa unahan
Tingin, harap.
Ang ganda.
hindi?
Yan!
Mahaba dito hindi.
Kaya pala sabi
Hindi daw
Kasi try mo
mo,
parehas. Eh,
to.
kaya pala sabi mo, paparaan na sa sakal.
design yan eh.
Ano kasi, baliktad.
Oo. At saka ito ang kwilyo, ayan oh.
Try mo to, Brad.
Di ba tama? Oh, yan oh.
Ano may isa?
Bakit? Ano yan? Try, try?
Oo, try.
Para kang ano dyan.
Try mo to.
Oh, yan.
Thank you po.
Ang galing, ang ganda.
Pero ang laki ko talaga, Bio.
Diyan, sis. Ang parang tangkad mo.
Malaki ka naman talaga ha.
Ano ako dito, Bio? Wah! Ganda.
Darna! Sabi mo, Darna.
Darna! B7 tayo matulog.
Ulan na,
Oo.
Pag malamig.
ulan.
Oo.
Malamig, malapit na mag-December eh. Ilang araw na lang, December na.
Eh, ilang araw na lang, masusuot ko na to eh.
Medyo na.
Masusuot ko na to. Magja-jacket ako sa
Pang jogging pants, no?
Hmm.
Pang jogging pants. Tayo ka nga.
Bio.
Sumpal. Tayo ka, be.
O, mo niya, oh.
Bio, bagay sa'yo.
Wala ko.
Magbabot, wala yan. Oh, yan.
Ang ganda naman.
Oh, and shout out po kay Doc Lipsy po, and kay Ma'am Edna, and kay Ma'am Modena po. Shout out po sa inyo. And thank you po, Lola Elizabeth, and shout out po kay Nanay Annie. Hello, shout out po sa inyo.
Kay Tita Carmen, shout out po.
Shout out.
Shoutout po kay Mr. G. Thank you po. At shoutout din po sa kaibigan ko si Isabel, taga Davao.
At kay Ma'am Lynn Lumango ng Oman, shout out sa'yo.
Lagi nanonood sa amin. Tsaka sa kaibigan ni Isabel Nakalinawan. Yung si It's Me, yung pangalan sa Facebook. Hello. Maraming salamat po sa inyo. Lagi pagsusuporta at panonood po sa amin. Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. Good night.
Good night.
Yan, maraming maraming salamat po at ingat po tayo lagi. God bless po sa inyo. Bye-bye. Bye.
Bye.
Bye!